Kumusta mga kapanatiko? Panibagong episode na naman tayo ng Pulso ng Panatiko kung saan malaya tayo makakapag-usap, makakapagbigay ng opinyon kung ano ba ang palagay natin sa isang specific na bagay basta about sa sports. At ngayon, ang tatalakayin natin ay walang iba kundi isa sa pinaka-controversial na player ng PBA, walang iba kundi si Mikey Williams. Kung saan umugong sa social media ang maaring pagbabalik niya sa PBA na kinasangkutan din ng team na Converge at ng player nito na si Alec Stockton. Ngayon ang tanong, matutuloy nga ba ang offer ng TNT para sa rights ni Mikey Williams kapalit ni Alec Stockton? Pakinggan natin ang pulso ng panatiko. Ang sabi ni Sir Kritop Basilonia, wala naman depensa William na yan. <laughs> Grabe naman, sir. Meron naman, sir, actually good defender nga rin siya eh, pero mas kapansin-pansin lang talaga yung opensa niya. Sabi naman ni Sir Hermosada, huwag maging swapang MVP. Don't be like SMC na pilit hahakutin ng mga stars nga in-depth, ano daw? <laughs> Stars nga in-depth at farm teams nila. Maging patas naman kayo. Give chance to other teams to step up. Tama naman, mas maganda pa rin talaga yung balance, no? Pero wala naman nabanggit dito na pagiging swapang kasi ang tanong nga natin dito is kung matutuloy ba yung offer nila na i-trade yung rights ni Mikey Williams papuntang Converge. Although yes, gets naman natin si Sir, talagang hindi maganda yung swapang. Sa lahat ng larangan, hindi nakakabuti yung pagiging swapang mo. Then ganun din sa sport syempre, di ba? Tsaka minsan yung pagiging masyadong loaded ng isang team, hindi na rin nagiging maganda, di ba? Lalo na sa chemistry nila, tsaka doon sa rotation ng mga player, di ba? Talagang nakaka-affect din yun. So maganda yung balance lang rin talaga. Sabi ni Sir Ruel Visico, hindi na maglalaro sa PBA yan. Pinag-uusapan pa, nasa moon na yan. <laughs> Oh, speaking of moon, kasi 'di ba, kumalat yung usapin dati na to the moon daw talaga yung hinihinging salary nito ni Mikey Williams. Kaya nauso yung moon moon na <laughs> tawag sa kanya na yan o yung to the moon. Sabi naman ni Sir Jerry Gahe, wag yan, matigas ang ulo Mikey, kay Alec ka wawa ang Converge. So matigas daw ang ulo ni Mikey Williams, then wag kawawa ang Converge. Hindi natin alam kasi hindi lang naman nakasundo nito ni Mikey Williams is yung TNT. Pero who knows, di ba? Baka mamaya magbago siya, then maglaro ng maayos, maibigay yung hinihingi niyang to the moon na contract, di ba? Sabi ni Sir Bernard Sabroso, big no? May question mark? Medyo hindi din siya kumbinsido sa <laughs> sarili niyang sagot, no?
Sabi ni Sir Jojo Bunyi, nope, not to a prima donna. <laughs> Ayan na, talagang maglalabasan yung ganitong mga komento niya, no? Kasi, ayun nga, nag-demand si Mikey ng ganong to the moon na kontratang inaasam niya. Di ko sure, pero kasi di ba may max na salary kayang ibigay dapat ang isang team. And then more than that yung hinihingi niya, kaya hindi sila magkasundo ng Talk 'N Text. Sabi ni Sir Marlon Bagi, umalis ka na ng PBA, mayabang na player, guguluhin mo lang <laughs> lineup ng Converge. <laughs> Wala nga siya sa PBA ngayon eh daw. If ever lang kasi na ititrade nga yung rights niya papunta sa Converge, di ba? Hindi natin kasi masabi kasi hindi pa natin nakikita na nandun na siya, di ba? Iba pa rin yung may contract na maglalaro na, all set na, di ba? Kasi itong si Mikey Williams, talagang kung magiging honest tayo, parang may import ka na rin sa team. Talagang opensa, di ba? Napakahirap niyang depensahan. All-around player. Talagang mahusay, di ba? Sabi naman ni Sir Wilson Datul, sa Terrafirma, kailangan si Mikey Williams. Totoo naman, kailangan ng Terrafirma ng mga star player. Ang tanong din kasi doon is gusto din ba talaga ng Terrafirmang manalo, di ba? Kasi ang dami na rin nilang sinayang na players eh. Tas tinitrade lang nila. Although ibang usapan na yan, di ba? Balik tayo kay Mikey. <laughs> Sabi ni Sir Christopher James, no way. Ayaw niya. Sabi naman ng friend natin na si Lauren Christopher, if TNT Converge deal, BJ Andrade and Jeo Ambohot for Mikey Williams sana. So ayaw niyang yung Alec Stockton, Mikey Williams na swap. Ang gusto niya is si Andrade and si Ambohot. Pwede, no? Depende pa rin yan doon sa dalawang team eh. Sabi ni Sir Junix Alaip, ito si William, pag inaasa sa bantay ito, hirap ito umiscore. Ano daw, medyo hindi ko <laughs> na-gets. Sorry, sorry Sir Junix ha. Sabi naman Sir Clifford Racines Ranyosa, one-on-one kami kung manalo kay William. <laughs> Ayan na, may naghahamon na. Siguro mahusay itong si Sir Clifford. Sana makita namin minsan yung mixtape mo, sir. Ha? Sabi naman ni Sir John Vincent Tolentino, seryoso kayo TNT? Hahaha. Alam nyo namang di papayag ang Converge, di ba? <laughs> Di daw papayag yung Converge. Kasi tutuusin, isa sa mga star player na rin talaga nila itong si Alec Stockton. Makikita mo naman din talaga, di ba, yung improvement niya kada laro. Talagang mahusay. Pero ang usapan dito is Mikey Williams na, isa pang mahusay. Sabi naman ni Sir Liekyam Michael Dacles, vlogger na puro fake news, pinaggagawa. <laughs> Saan naman galing yon? Wala naman fake news, nagtatanong nga tayo eh.
Sabi ni Ricky Pantone, tong Snow Badua na to, walang magawang matino. <laughs> Bakit naman nadamay si Sir Snow, di ba? Siya nga ito nagbabalita sa atin ng mga legit na kaganapan sa PBA, lalo na yung mga trades, di ba? Talagang siya yung numero unong source natin pagdating doon. Kaya pasalamat tayo, pampaganda ng tutok natin sa PBA yung mga ganyan, di ba? Yung may mga usapin na trade, yung mga expiring contract, kung saan ba gustong maglaro ng player. Diyan natin maaasahan si Sir Snow. Sabi ni Sir Ray Hemino, di na woy. Ayaw niya rin. Sabi ni Sir No Montanes, hahaha, tama, mura abutin niya dun. <laughs> Sino magmumura? <laughs> Sabi ni Sir Brandon Herrera, hindi ka nila kailangan, malakas na Converge. Dun ka sa Rain or Shine, tignan ko lang kung umubra ka <laughs> kay Kalbo. Grabe, sorry, makatawag kang kalbo naman. Ako yung nagbabasa eh, baka ako murahin ni Coach Yeng eh. <laughs> So, bagay nga ba siya sa Rain or Shine? Maaari, di ba? Parang lahat naman din hawakan ni Coach Yeng. Tumitino, tsaka nagiging talagang team player. Lalo pa niyang napapahusay din, no? Iba naman kasi yung strategy niya, no? Pero balik tayo dun sa Mikey Williams. Napunta na tayo sa Rain or Shine. Sabi ni Sir Abel Largo Kangmaong, pag pumayag ang Converge, tanga. <laughs> So, lugi ba? Lugi yung Converge para sa kanya. So, ay, kasi talagang iba rin yung impact ni Stockton sa team nila, eh, no? Pero sa era, Mikey Williams yung pinag-uusapan dito, di ba? Santabi natin yung to the moon na hinihingi niya, din yung attitude na sinasabi natin, din yung pag-aawol niya sa team. That's Mikey Williams, sir. Parang may isa ka pang import niyan. Sabi ni Sir Lesna Lantikse, suntok sa buwan kung pamimigay ng TNT si Williams. Suntok sa buwan daw. Di natin alam kasi hindi naman din naglalaro sa kanila, di ba? So, ano ba naman na i-trade na lang din nila. Sabi ni Sir Dennis Sordan, just stay out Ginebra. <laughs> Ay, ba't na naman nadama niya Ginebra? Converge yung ano, pinag-uusapan natin, tsaka Talk 'N Text. Sabi ni Sir Job Faustino, bukas na lang. <laughs> Bukas na lang, baka bukas, bukas ng bukas hindi na naman maglalaro yan. Sabi ni Sir Raymond Solis, pwede. Meron nang nagpwede, kanina puro no eh. Sabi ni Sir JV Abuan Casino, Mikey Arroyo at Alec Bovic. <laughs> Uy, grabe yung prime na Alec Bovic ah. Sabi ni Sir Vladimir Armea, ang tanong, makakaya kaya ng Converge ang hihinging sahod ni Mikey? Eh, na lumabas na yung to the moon na pinag-uusapan natin. Depende siguro. Bahala na yung usapan na nila yan, di ba? Basta ang <laughs> kwentuhan lang natin today is kung matutuloy yung trade na Mikey Williams papuntang Converge kapalit ng Alec Stockton. Pero ibang usapin na rin kasi yung sa kontrata na naman, no? Sabi ni Ma'am Maria Fe Aclasehador, no need na po si Mikey. So, Converge to sigurong si Ma'am. Kumbaga, okay na sa kanya yung lineup nila ngayon. Malaki na yung tiwala niyang mananalo, makakapag-champion, malayo yung mararating ng roster nila na yan. Sabi ni Sir Mardy Omipig, oy, may top fan badge si Sir, ah. Nagbabasa kasi tayo dito sa Facebook ng mga comments natin. Sabi ni Sir, palugi, maalis lang sakit sa <laughs> ulo. <clears throat> Oo, kasi sabi ko nga, since hindi naman naglalaro, sabi kasi nung kanina, di ba, malabo daw na i-trade. Eh, hindi nga naglalaro sa kanila, di ba? So, ano ba na i-trade mo, baka mamaya, makakuha ka pa ng kailangan mo na player, then at the same time, yung kabilang team, magamit din si Mikey, di ba? Sabi nung tropa natin na si Derwin Camilo Beribu, delikado yan, may JH na dyan eh. Sabi naman ni Sir Dante Agkis, total ban na yan. Total ban na ba siya? Wala pa yata ang... Balikan ko, nakalimot na rin ako bigla. Meron na bang inilabas nga na hatol sa kanya hindi na siya pwede sa PBA? Sabi ulit ng friend natin na si Lauren Christopher, mahirap, baka no show ulit. <laughs> Baka no show ulit si Mikey. Ayan nga, isa pa rin niya sa maibabatong question sa kanya, no? Baka mama hindi na naman din maglaro, di ba? Kawawa naman yung Converge. Sabi naman ni Yanni, pwede naman, ano, Converge fans. Ay, tinanong mo rin. <laughs> Dalawa na tayo nagtatanong. Sabi ni Sir Ray R. Laguardia, no, pwede kung big man kasi marami na big man ang Converge. Pwede, no? At decente rin yung mga big man nila, talagang magagamit din ng Talk 'N Text yung mga yun. Pwede, pwede. Sabi ni Sir Romy Santiago, no way daw. Sabi ng Converge, siya na yung nag-decide para sa Converge, di ba? Siya na yung spokesperson <laughs> ng Converge. Sabi ni Sir No Montanes, mag-Japan ka na lang o kaya NBA. Pwede doon, no? Talagang makukuha niyo doon yung malaking sahod na hinihingi niya. Sabi ni Sir Christopher James, okay na yung lineup ng Converge FiberXers. May paparating pa sila na Justin Baltazar at Ben Phillips. Isa pa sa inaabangan niya, no? Yung paglalaro ni Baltazar. Talagang napaka-promising nitong Converge na to. Ang batang team. Then, ang ganda eh. Ang ganda talaga nung process nila ng pagbuo nung roster nila, no? Talagang gustong-gusto ng mga PBA fans yung ganyan eh.
Okay, sabi naman ni Sir Ludi Narciso, magaling si Mikey, kay attitude problem siya. Magaling daw pero may attitude problem. Sabi naman ni Sir Edgar Doblon, sana di matuloy, okay naman si Alec Stockton. Dami talaga kumukontra eh, no? Mas gusto nilang si Stockton is magstay dun sa Converge. Hirap nga naman din kasi gagalawin mo pa yung team na nakikita mo naman na okay na talaga sila ngayon, di ba? Talagang feeling ko contender na sila ngayon, papalag na yung Converge eh. Sabi ni Kid Uyan, palit kay Racal, pwede pa. Iba naman din yung <laughs> ino-offer niya. Sabi naman ni Sir June Reyes, hindi yan tatagal sa PBA, mahal ang value ng player na yan, dapat sa NBA siya maglaro. Ayun, gaya nga nasabi kanina, mataas yung hinihinging sweldo, sa NBA ka nga naman mag-try. At sabi naman ni Sir Patboy Abanes, ayaw ng manager ng Converge kay Mikey Williams, baka yung ginawa niya sa TNT, gawin din niya sa Converge. Same din yung sinabi ng iba, ayan din yung pinag-aalala nila na baka mamaya matrade niya, din hindi naman din maglaro. Sayang nga naman yung isang player na pakakawala ng Converge papunta sa Talk 'N Text, tas hindi naman din maglalaro si Mikey, di ba? So yun nga, sa ngayon hindi pa natin alam kung ano magiging resulta ng mga usap-usapan na to o kung talaga makakapaglaro ba ulit sa PBA itong si Mikey Williams at sa kung anong team siya maglalaro. Napakinggan natin ang mga gustong sabihin ng mga panatiko about sa issue ng muling pagbabalik ni Mikey Williams sa PBA at kung matutuloy ba ang offer na i-trade ito sa Converge kapalit ni Stockton. Yan lamang at marami pang usapin about PBA ang ating tatalakayin dito sa Pulso ng Panatiko. Maraming salamat sa panonood at pakikipagkwentuhan sa amin tungkol sa mga usaping PBA dito sa Pulso ng Panatiko. Pero bago yan, huwag niyong kakalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel, at i-hit ang bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating upload. Muli, maraming salamat sa panonood. Ito ang Pulso ng Panatiko.